Yo, what's up mga boss? Mapagpalang araw po sa ating lahat. So ayun po, nandun muna na po natin yung incubator ni sir. Yan po yung incubator niya. Sir, ano pong ano sir, ba't po kayo nag-order ng incubator, sir?
Dahil magandang nag-aalaga ako ng Texas, native, magandang pag anuhan, pag ano ng itlog, incubator para mas madaling magparami.
Parami. So saan po itong area niyo, sir, banda?
Bonfal West, Bayombong, Nueva Vizcaya.
So yun sir, maraming salamat sir sa tiwala sir sa pag-avail po ng unit ko po sir.
Salamat din. Salamat din.
Kahit malayo po nahatid ko po ng maayos. Gaya po ng ano sir yung <laughs> sinabi nyo. Mas okay po kasi pag ma-deliver sir para ma-demo sir, no?
Para makita na ma-demo ng malaman ng bibili na
Apo. Opo sir. So yun sir, maraming salamat sir. And then yun po sir, pagka may tanong kayo sir, huwag po kayong mahiya. Sa akin na i-update po ako.
okay,
Yun po sir.
legit.
Salamat po ulit sir. Thank you po. Okay sir.